So ayun na nga mga kamaster. So itong video to, meron lang akong isi-share at ipapakita na kakaiba. Para sa akin, elegante ang dating eh, no? So ito, alam naman natin kung anong tawag dito, no? So nitrogen. So ito yung pangkaraniwang ginagamit natin kahit nasa Pilipinas tayo. So ito yung pinapang leak test natin sa mga unit, no? Sa mga nire-repair natin. So single siya, kapag naubos, lipat dito. So ganun ang sequence niya. Pero ito ang kakaiba sa mga nakita ko. So ang galing din na nag-design eh. Tingnan mo ito. Ang ganda ng itsura, postura, no? Tingnan mo. Elegant na elegant yung dating niya. So nitrogen siya, pero naka-series na siya. So kapag gagamitin mo siya, nakabukas to lahat. Nakabukas to lahat. Yung mga bulb niya, bawat isa. And then meron siyang main na bulb dito, access para magamit mo siya. Kagaya nito, meron pa siyang laman. Ang pinaka full PSI niya kapag wala pang bawas, which is 2,000. So ngayon eh, naglalaro lang siya sa 1,000, no? So ayan siya mga kamaster. So sana makita, medyo malabo, no? So ayan. Ayan siya, no? Nasa 900 ganun. So 2,000 ang maximum niya para dito sa 16 na tangke. Diba? Tama ba? 4, 8. Oh, tama, 16. So yun na nga, no? Etong pipe na to, siyempre alam naman natin to, naka-design talaga to. Naka-test sa ano na to, bago nila i-release, no? Siyempre nakabukas siya, ng taas ang pressure niya, no? Eh kung mahina to, sabugan ka niyan, yari tayo dyan, diba? So ito yung connection niya. So magko-connect ka na lang sa isang ano lang, sa isang access. Hindi mo na kailangan magtanggal, magkabit, no? So ito yung pinaka the best way niya para mabilis din yung trabaho mo, no? So dito lang ako nakakita sa Pilipinas kasi mostly ang ginagamit isang nitrogen, no? Mas lalo sa mga maliliit ang capacity lang. So one nitrogen is enough. Pero sa ganito kasing sitwasyon sa amin, malaki ang capacity tsaka ang daming chiller na kapag ka nag-corrective maintenance ang ating maintenance, no? So ayan siya. So hindi biro, kaya kailangan para mabilis ang trabaho, ganito yung setup ng nitrogen.
So hindi na siya hassle na baklas, kabit pag naubos. Siyempre pag nagkarga ka eh ganyan kalalaking capacity, ang isa kulang na kulang. So ito, tingnan mo, sa 2,000 nagamit na nila yung 1,000. So yun lang ang masishare ko at may papakita sa ngayong video to. Yun, napaka astig ng ano, postura, no? Yun. So yun lang mga kamaster, hanggang dito lang muna yung ating video, no. So hanggang sa muli, abang-abang lang tayo para sa mga ibang mga ilalabas nating video. So maraming salamat. Hanggang dito lang mga kamaster.